Sa tulong ng pamilya, nakapagtayo ng isang sari-sari store si Anna. Patuloy itong lumago at kumita. Subalit hindi nakaiwas si Anna sa pangungutang.
Ay, nangyayari naman, utang bayad, utang bayad ako. Eh, hindi ko alam na lumalaki na yung tubo niya, lumalaki na lalo yung aking utang.
Nadagdagan pa ito sa kanyang pagmamagandang loob sa mga taong kinakapos.
Yung pagtulong ko, sumobra na. Hanggang sa nalubog na ako sa utang, hanggang yung business nga namin eh, lumubog na. Nagkautang ako almost na three hundred thousand na hindi alam ng asawa ko at ng mga anak ko. Kasi yung time na yun talagang blanco na isip ko eh.
Nasa mabigat na sitwasyon si Anna nang makapanood ng isang programa na nagpagaan ng kanyang nararamdaman.
Mahilig talaga ako manood ng seven hundred Club. Sabi ko, Lord, kayo na pong bahalang gumawa ng kaparaanan kung paano po ako makarecover uli. Noong time na yun talagang wala akong kapera-pera, hindi ko alam kung saan din ako kukuha. Gusto kong magbigay po, Lord, sabi ko gano'n.
Ang huling tatlong daang piso na meron siya, bukas palad niyang idinonate sa The seven hundred Club Asia. Matapos noon, ipinagtapat niya ang kanyang kalagayang pinansyal sa kanyang anak na noon ay nasa Singapore. Naunawaan siya nito at tinulungang mabayaran ang lahat ng pagkakautang. Sa tulong din ng buong pamilya, nakapagsimula ng isang bagong negosyo si Anna. Ito ay tinawag nilang Coco Deli. Pumatok sa merkado ang kanilang mga produktong organic, gaya ng sugar, syrup at vinegar na hindi lamang ibinebenta sa Pilipinas, ngunit ine-export din sa ibang bansa.
Sobra akong thankful kay God kasi yung grace niya tsaka yung faithful niya sa life namin na hanggang ngayon, napoprovidean kami ng business na yon, tapos nakapag-provide din kami ng employment at nakakatulong kami dito sa community.
Pag ikaw ay sumuporta sa gawain ng Diyos, nandun yung pag-angat ng iyong negosyo. Yun na nangyari sa amin. <laughs> Kaya salamat sa Panginoon. Salamat sa seven hundred Club. Ang magtiwala sa Diyos at magniwala, ayun ang iyong katagumpayan sa buhay.